Yeah. Yeah. What's up mga kalilinggaw, at samahan niyo ako at itong puno na to, banaba. Ito gamot po to sa kidney mga kalilinggaw. Ngayon, makapal na yung dahon niya. Tatanggalan ko ng ano, triman ko lang po yung dahon niya, gawa ng nakakaharang po sa solar namin dito. Kaya samahan niyo ako at akyatin ko itong puno na to. Putulin ko ng mga sanga niya. Tara. Ito, mayroon akong hagdan dito ginawa na mababa lang naman to mga kalilinggaw, kaso lang ito yung gagamitin ko para makakyat ako doon, maputol ko yung mga maliliit na sanga. Ano? Samahan niyo ako at tingnan natin kung wala bang mga maliliit na insekto dito na mga gat. Kasi hirap na. Yeah. Dati-rati sinusugod ko na palagari. Pero ngayon di na. Tingin ko na lang dahil matagal po kasi yun. Hirap maglagari ng panungkit. Ito, gawin ko tong ano ng pagkain ng kambing. Dati-rati sinusungkit ko to. Mayroon akong in-order na nilagari na panungkit ng ano, mga sanga. Kaso lang, tagal naman. Eh, ito, pag akyatin mo, ang bilis. Saglit lang eh. Ito siya, oh.
Ayun. Sampa tayo dito sa taas. Yan. Para masungkit ko tong mga maliliit na nakaharang. Mio, kuha niya rin Mio. Diba? Bilis. Ano lang kadali. Sa susungkitin mo pa, ang hirap. Ang hirap maglagari ng kasama yung panungkit. Samantalang ito, bilis. Saka matindi rin ang bunga nito mga kalilingaw. Gawa ng yung bubong, doon siya mabagsak sa mga bubong. Ako. Unti-unti mabubulok ang bubong nito pagka hinayaan mo lang. Yan. Itong mga ito. Yan. Yan. Ano kasi ito yung madali na siyang mabali mga kalilingaw pagka tulad itong mga liliit. Yan.
Hello. Kabang. Yan. Uy. Saan kang umaak? Maliit pa kasi ako. Lakas kong umakyat doon sa mga kahoy-kahoy na yan. Ngayon may edad na tayo. Wala na. Unti-unti na lang. Pindi sa makaya. Kaya, hindi maliwanag na. Ayan. Ah. Oh. Ayan. Lipat tayo sa kabila. Iya. Uy. Ito. Saan ka?
Oh, anong simo? Sige, ihataw mo. Yan. Ihataw mo. Hirap pag nakasalamin. Paano kasi mahina na yung mata ko. Kaya, ang salamin di na mahiwalay sa akin. Parang medyo tumatanda na tayo mga kalilinggaw. At tayo, ako lang pala, hindi kayo kasali. <laughs> Eh, iyan. Ito mga maliliit na sanga na to. Kailangan ko kasi itong, kasi doon ko bumabagsak sa bubong. Kaya kailangan putulin. So yan ang mga kalilinggaw, ayan o, medyo maliwanag na sa taas. Natriman ko na. Saka ito yung mga nakuha ko, ayan o, dami. Ayan. Ganda to, pangkumpay sa kambing. Ayan. Marami kasi tumutubo na sanga. Tapos yung bunga niya, nalalaglag dito sa bubong. Pag nabubulok, bulok din yung ano, atip. Kaya, yun lang ipakita ko sa inyo mga kalilinggaw. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay at panonood ng aking video. So, hanggang dito lang tayo. Bye-bye.